Ya, i ano, ibutang na na diha. Yan. Sarap ng gawa ni Bunso. Oh.
Papa, luto ka pa itlog pa.
Itlog pa daw, PapaDanny.
Tsaka nung ka, yung carrots pa, pa-chop-chop.
Tsaka daw carrots. O, diba?
Julienne.
Tingnan mo yung gawa ni Bunso. Oh. Tsura pa lang, sarap na. Ano ba yung mga pin- nilalagay niya? Cheese. Yun o. Diba? Yung sipag ni Bunso mo gawa. Ito yung mga hinalo niya. Ito, seaweeds. Tapos yung cheddar, cheddar cheese. Tapos ayan na yung nagawa niya. <laughs> Ang lalaki. <laughs> Tatlo na, one. Ibaba natin yung isa, o, diba? Tatlo na yung nagawa ni Bunso. So, solved na yung ano. Ayan yung ano, ginagawa niya yung isa. Tapos ito yung gagawin pa niya uli. Yan. Mukhang masarap.
Nahulog.
Pero talaga, practice pa lang eh. Diba? Ayan. Sarap. Kakatuwa, no? Pag yung anak mo mag, mag ano, maggawa ng first time niyang gumawa ng ganito. At least nag-effort si Bunso, di ba? Salamat, Bunso. Mamaya pag natapos yan, kainin na natin. <laughs> Thank you, Bunsoy.
Ayaw mag-sealed!
Ayaw mag-sell. Oh, siyempre, nag-practice pa eh. Sige, yun lang. Bye-bye. Thank you.